So, hindi kita maghara sa Masulong anong alam tayo din. nato ako atong ni magulat ng tama. Mahumang sa Brother Kay. Masukong bago. Maatong makuhan ang panin. Ikaw mo pang blessing. So, humang na blessing. Humang o mas lugar. den blessing na dayon. Ay, na din na to. Kuhaon ninyo, ha? Paliog lang. Magsinapta lang tagay. At sa unang bitaw, ni Dusok yun. Pagali na humang o blessing. Maabot ni Numan, ta, sa gawas na yun sa dalan magsayaw-sayaw. Salamat! Salamat!